What's up mga sadik, Tom T V is in the house again, and for today's video, kung naghahanap kayo ng beach na napakamura lang sa halagang twenty pesos ay mag-e-enjoy kayo dito sa Tando Beach Resort. Dito lang yan sa Infanta, Quezon. At ang kagandahan nito, meron sariling pool para sa mga kids na ayaw magpunta sa dagat. At yung mga cottage naman nila, naglalakihan yan, pero huwag kayong mag-alala dahil napakamura niyan. Pwede din kayong mag-camping dito dahil napakalawak ng kanilang beachfront at kagandahan nito, napakaganda ng dagat. Kaya sa ibang detalye, nood lang tayo. Let's go!
Mga sadik, yung Tando Beach pala, eto yung ano, contact number. Si Kuya Buda, ayan. Kuya Buda. Screenshot nyo na lang po. Most visited pala siya mga sadik ng two thousand two, two thousand twenty-two, tsaka two thousand twenty-three. Ayan o. Ang kagandahan dito mga sadik, may swimming pool sila, pero hindi naman ganun kalaki. So kung gusto niyo lang magbabad doon, para at least kung tinatamad kayo pumunta ng dagat, pwede kayo magbabad kasi mga pang kids pwedeng pwede doon para at least mas mababantayan niyo yung kids. Tapos may basketball court, tapos volleyball court, meron din sila. Yung dagat dito mga sadik is hindi white sand. Uh, maya mag-gray siya, yan, mag-gray na parang brown. Tapos naghahalo yung mga parang grabang ganto. Ayan. May mga ganyan, grab, badas, buhangin. Yung dagat dito mga sadik sa part